Good morning po. Good morning. Hirap talaga ng walang ano. Good morning. Ito po, maglalagay po ng buhok ko. Gusto ko lang dumami. Gusto ko lang. Tapos, ah, gagamit po tayo ng herbal. Ito po. Ito po, ito, ito. Ah, lemon. Lemon. Tapos, ito po, hinati ko na aloe vera. Aloe vera. Yan. Tapos, Nescafe po. Nescafe puro ha. Puro Nescafe. Nescafe. Ayan. Ito po ay, ito po ay, piniga ko na yung kalahati lang ng, kalahati ng lemon. Hindi ko inubos kasi mahal ang lemon talaga. Tapos, para may gagamitin din ako sunod. Tapos, ito, tingnan ko kung uobra. Ito, piniga ko na yung kalahati ng lemon. Tapos, ito na, aloe vera na na tayo, aloe vera. Hinati ko na yung aloe vera. Tingnan ko kung makakuha ako ng katas dito. Tingnan ko. Katas lang po ang kailangan. Ayan. Ayan. Ito po, oh. Ito. Tingnan ko kung makakuha ako ng katas ng aloe vera. Hmm? Katas lang, katas. Hmm? Paano ba to? Ayan. Ewan ko kung tama ba yung ginagawa ko. Ito po ay yung kalahati ng ano, bin-, hinati ko kasi para makasure ako na makakuha talaga ako. O pipiga lang talaga.
Ayan. Pero sabi nila, pwede rin naman wala. Pero mas maganda talaga may aloe vera. Yun. Kailangan pala bu- ay! Baka piga ko kasi. Kailangan pala eh, baka ano, hindi hatiin. Yun, oh. Kailangan pala hindi hatiin eh. Hmm. Ayun. Kailangan pala hindi hatiin. Hmm. Kailangan pala dandahan. Aloe vera. Ayan. Ngayon, dumito tayo sa, diyan ko muna ilagay. Ano yun? Ngayon, lagyan natin ng kape po. Ito ay testing lang. Kasi po, yan, tatlong ano lang, kalahati, tagkakalahating kutsara. Tigas pala.
Ito po, haluin ko na. Siya ay may lemon, tapos may aloe vera po. Kapag effective po to guys, ibig sabihin, legit. Ito ay herbal lang naman, na may ano, herbal lang po. Lemon lang po to, lemon. Mas maganda nga raw kung merong honey. Sira kasi yung buhok ko doon sa, eh, sa ano, kumuha, uh, nag-order ako sa TikTok. Ito na guys. Gawin ko na ang dapat kong gawin. Ayan na guys. Ayan na yung ano, salamin. Pakiabot. Daddy, abot mo nga salamin. Salamin. Ayun na. Ito na guys. Titingnan ko kung epektibo talaga. Ayan na guys. Kita ba ninyo ako? Ito na guys ha. Titingnan ko kung epektibo talaga. Nagaya ko lang. Talaga, ang Pilipino talaga mapagaya eh, no? Eh, kawawa naman. <laughs> Kailangan. Okay ba guys? Sa nanonood sa akin, ito ay testing lang. Testing lang naman. Testing lang naman po. Ba?
Ayan. Gumamit lang tayo ng lemon. Nasa inyo kung gusto nyo ibuo ang isang lemon.
Dito naman daw sa tanghali. Bago kumain.
Kasi ako,
Dito sa gabi.
wala akong pambili. Ito, ito lang.
Ito daw, kailangan kalahati.
Kalahati, kalahati, kalahati ko lang.
So, ang inumin ko, kalahati.
Para may gagamitin ako sa pangalawa.
Hindi, may nabarkada ko.
Diba po? Ah, sa panahon ngayon.
Oo.
Kailangan sa panahon ngayon.
Sa ospital. Ano sabi ng doktor? Ha?
Hmm.
Ano sabi ng doktor? Yung sa check-up pa? Oo. Wala naman daw akong sakit. Ano daw? Binigyan ka ba ng gamot? Hindi. Ano lang daw yung sakit ko ang kulang lang daw ako sa tulog. Oo, may binigay siya na gamot.
Hmm.
Ay, hindi gamot, ng mga vitamins lang.
Ako, ako lang po nag-aano kasi
Mga vitamins lang yung binigay niya. Tatlo man itong vitamins na to.
mga lalaki kasi ang kasama ko dito, dalawa lang.
Oo, ito daw yung umaga, bago ako kumain.
Eh, yung anak ko tulog pa.
Tapos, ito naman daw sa tanghali.
Kaya,
Bago kumain. Tapos, ito naman sa gabi.
kaya ako, ako lang.
Eh, ito daw, kailangan kalahati. Bago, bago matulog. So, ang inumin ko, kalahati.
Kape ko buo-buo pa.
Hindi, may nabarkada ko. Kararating mo lang? Oo.
Yung parang gagawin mo raw na <clears throat>
Tinatago uh, dahilan. Bakit po hinaharang? Bakit po lahat ng mga klase ng mga uh, motion o mga pag-delay ay ginagawa po dito? So, sa atin naman po, bigyan lamang po kami ng pagkakataon na maipresenta ang mga ebidensya mailatag.
kailangan talaga.
Kami naman po, eh, tatanggapin naman po namin kung ano po magiging hatol nila. Kung wala naman po tinatago, wala naman po may mga dahilan.
Hmm.
Bakit po hinaharang? Bakit po lahat ng mga klase ng mga uh, motion o mga pag-delay ay ginagawa po dito?
Yung parang ano lang. Okay ba? O, okay ba guys? Ito na oh. Oh.
So, sa atin naman po, bigyan lamang
Tingnan ko kung approve siya. Pero sabi naman ng aking kaibigan, eh, legit daw po. Tingnan natin. Kape po to, kape ah. Tapos lemon. Tapos aloe vera po, aloe vera. Kasi ang alam ko aloe vera, gamot talaga. Ano talaga yan sa buhok? Pampakapal. Diba? Ang aloe vera ay pampakapal. Yan. Sa papaganda talaga. Diba?
Sayang. Ayan. Ay. <laughs> Okay guys. Bye-bye na tayo. Ayan. Uulitin ko. Tinisting ko lang kasi po, yun ang sabi ng aking kaibigan. Pero, ah, uh, sure naman ako sa aloe vera. Yes. Sure ako sa aloe vera. Ah, yun, ang nilagay ko lang sa buhok ko ay ah, aloe vera, ah, lemon, tapos kape. Yan. Mas maganda pa raw nga kung may honey. Pero wala akong maibiling honey kasi malayo dito ang grocery. Yun lang po ang kape ang ginamit ko. Tapos, aloe vera at ah, ano ba kasi? Lemon. Yun. Bye-bye! Yun lang po guys. Sana yung napanood, napa, nakapanood sa akin eh, ah, kung gayahin man ito, testing lang. Kung legit. Okay? Okay, bye-bye. Pero herbal to guys, herbal. Hindi naman to ma masama. Salamat. Bye-bye.